Isang pagkakataon pa ang ibinigay sa'yo ng taong bayan. You are safe tonight!
Si J M yan.
Si J M. <laughs> Ang linaw pa mo dito. Di ba kita? J M na lang.
J M! Congratulations, J M!
Uy!
Jas, I'm sorry, you have just been evicted from the Big Brother house.
Aw. Loves. Na-evict si J M.
Sino?
J M. <laughs>
Baliw?
Oh.
J M Ibarra? Yung wala pa, baliw ha?
Meron na! Hindi, si Jas.
Yung milo!
Idol mo, si Jas.
<laughs>
Ang sayo ah. <laughs> Gigil na gigil kay Jas yarn.
Natanggal si Jazz.
Gigil na gigil kay Jas.
Na?
One, two, three. <laughs> Asawa ni Marie.
Three.
Walang pan.
Lampanti. J M Ibarra, oh.
<laughs> Kamukha mo nga siya. Side ka. J M Ibarra. Side ka.
Side ulit.
Ulit. Side ulit. Nagka-step na. Crisostomo Ibarra. Harap. Pep. Ano si parang si... <laughs> Sino kasi yan?
Plema mo! Plema mo!
<laughs> Sino kasi yan? Sino kasi yung isa?
Hilo ko dyan! <laughs>
Naloko siya.
Itaga ni J M Ibarra, Puy Piangi.
Tuloy ang J M Fyang.